Palagi ka bang gumugugol ng sobrang oras sa pag-login sa 1688 para lang tingnan ang mga trending na produkto at mangalap ng impormasyon tungkol dito? Palagi ka bang palipat-lipat ng sistema para maglista ng mga produkto at pamahalaan ang inventaryo? Paano kung may mas mabilis at mas simpleng paraan para gawin ang lahat ng ito? Sa BigSeller, maaari mong i-link sa 1688 sa isang click lamang at makikita mo na agad ang ranggo ng mga bestseller at makakapili ng mga produkto ayon sa iyong pangangailangan. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung gaano kadali magsimula gamit ang mga tampok na ito sa BigSeller. Function 1, 1688 Sourcing. Una, maaari kang pumunta sa Product Module at hanapin ang 1688 Sourcing. Sa pahinang ito, maaari kang maghanap ng kahit anong produkto na gusto mo gamit ang larawan, URL o link ng produkto. Kung hindi mo alam kung paano pumili ng produkto, maaari mong tignan ang selection list at sales ranking. Dito, madali mong mahanap ang angkop na mga bestseller. Pangalawang hakbang, pagkuha ng 1688 products. Una, kapag nakita ka ng mga interesanteng produkto, i-click mo lang ang bulk distribution. Kapag matagumpay na naiproseso, maaari mong makita ang mga produkto sa product module. Scrape products, new list. Pagkatapos, maaari mong i-edit ang impormasyon ng produkto ayon sa iyong pangangailangan. Maaari mo ring gamitin ang mga scrape extension. Pumunta sa Product Module, Scrape Products, at i-download ang Chrome extension. Sa opisyal na website ng 1688, maaari mong gamitin ang extension na ito para kunin ang iyong mga produkto. Lalabas din ito sa iyong scrape drop list. Function 2, 1688 Purchase Order. May limang hakbang para mag-place ng 1688 purchase order sa BigSeller. Unang hakbang, pumunta sa setting. Pagkatapos ay sa Other Authorization at hanapin ang 1688. I-click ang Connect, Pre-order, at mag-login sa 1688 para magbigay ng otorisasyon. Kapag matagumpay, makikita mo ang status na authorized. Pangalawang hakbang, pumunta sa Inventory Module, 1688 SKU Mapping. I-click para magdagdag ng 1688 product. Ilagay ang link at i-click ang Get 1688 Product. Maaari mo ring gawin ang bulk adding. Pagkatapos nito, i-click ang icon dito para i-map ang 1688 products.
Pangatlong hakbang, i-sync o gumawa ng purchase order, pumunta sa Purchase Module, Draft List, at hanapin ang 1688 Purchase Order. Kapag nag-click ka ng Synchronization, isi-sync ng system ang 1688 purchase orders mula sa nakaraang 3 araw. Kung gusto mong mag-place ng 1688 orders sa BigSeller, i-click ang Create at ilagay ang detalyadong impormasyon. Pagkatapos, maaari mong piliin na i-save at mag-order sa 1688. Pagkatapos, ay pumunta sa 1688 para kumpirmahin ang order at tapusin ang bayad.